Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Ito na naman si Dulsmutya Hunter. May babahagi na naman tayo guys na panibagong nakuha natin guys. Isang uri ng buto na pangpaswerte, lalong lalo na sa mga naniniwala sa mga gati, ganitong bagay guys. Pasintabi na lang po guys sa mga hindi naniniwala sa mga ganitong bagay. Maaari ninyong i-skip ang ating channel. Pero sa mga naniniwala, ah, pag-usapan natin ang bago nating ipapakita sa inyo guys na isang uri ng bato na pangpaswerte. O tinatawag itong buto ng lang, nangka o langka. Bago natin guys na nakuha guys, kita oh. Ayan. Kung pagmasdan ninyo guys, may ano siya, may mga ugat-ugat. Ayan. Ito po ay pinapaniwalaan guys na ma maganda ito sa ano guys, sa negosyo. Yan, pag mayroon ka nito sa negosyo at sa panggagamot, at maaari ding magamit ito guys sa mga ano, buntis o malapit ng ano magkanak o manganganak. Yan. At sa negosyo na naman, uh, naman, ito po ay maganda ito sa negosyo, pangpaswerte, panghalina sa negosyo. Kasi kung ano natin, ang buto ng, ng kaisang uri ng buto na mabango siya, na maganda sa negosyo. Pag mayroon ka nito, ang tingin sa inyo sa tao ay mabango. Mabango ang ano mo, mga paninda mo guys pag na mayroon ka nito. Yan. Ang paraan po nito sa paggamit, ito po ay ilagay mo lang sa sisidlan. Sisidlan ng iyong ano, pera o kahadihero. Yan, maganda ito guys, pang paswerte, pang palina. At sa mga anak naman guys, o sa mga buntis, pag malapit ng ano mga anak na medyo mahirapan siya, ang ginagawa dito guys, nilalagay nila sa ano, sa bunganga. Parang, pero hindi naman sinasabi na lunukin mo ito guys. Ito ay nilalagay lang nila para ano siya, para ma madali siya na ano, manganak. Yan, isa rin ito guys sa bertud ng sa mga buntis na madali siyang ano, manganganak. Yan. Pangpahalina, pangpaswerte sa negosyo. Ayan o. Uh, ako po pala guys, nagpapasalamat sa lahat-lahat na palaging sumusubaybay o sumusuporta sa ating munting channel. Ako po ito puso nagpapasalamat, lalong-lalo na sa palaging nanonood sa ating channel. Maraming salamat sa inyong lahat guys. Sa mga subscriber natin na matatapat, maraming salamat sa inyong lahat. At maaari kayong mag-comment kung ano ang inyong masasabi sa ating binahagi ngayong gabi sa inyong lahat guys. At sa mga panibagong nakapanood sa YouTube, YouTube channel natin, inaanyaya po ko po kayo na sana huwag ninyong kalimutan na mag-subscribe at kunting suporta sa ating channel. At pindutin na rin guys ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga panibago na naman natin na i-upload na mga video.
Yan, hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa panonood. Naway nagustuhan po ninyo ang konting ibinahagi natin patungkol sa bertud ng langka o buto ng langka na naging bato guys. Ayan. Maraming salamat. We love you all. God bless you. Bye-bye.